Yan mga boss. Lalaro ulit ako mga boss. Titesting ko ulit itong M four ko. Niliha ko ulit siya mga boss eh, kasi magaspang, lilihain ko ulit. Tsaka kinulang ako ng may tiban. Kailangan kasi may mga may tiban tong gilid. Tapos powder ng ano, ng P V C. Eh, wala mga boss eh. Ubusan ako. Mamaya na ako bibili. Titesting ko muna ito mga boss. Lagay tayo ng bala mga boss. Kanya ba mga boss? Kung gaano, kung gumagana yung mechanism. Bala ulit tayo. Mga dal dalawang magazine. Ubos tayo ng dalawang magazine. Tapos tama na, sayang ang bala eh. Hintay tayo ng ano, merong makita. Nagkala akong bala mga boss ha. Anim lang kasi maiksi yung spring ko eh. Makita ano ako ng ano. Diskarte ako ng spring na maliit. Na manipis. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Yan mga boss. Anim lang. Lilihain ko ulit ito mga boss eh. Natin baka may bala. Ay, kasa natin. Ah, mga boss. Hmm. Isa. Dalawa. Tatlo. Sunod mga boss, yung test fire na kung yung huliin ko yung site niya. Napakita ko lang sa inyo doon, no, sa tubig. Lalapit ko sa bato. Hmm, simple din. Lalapit ko sa dulo ng bato. Hmm.
Meron pa ba? Wala na. Alas mga boss. Last na magazine. Para mapakita ko yung kung gumagana ba o hindi. Pa paano gumana yung aking M four. Ah, gumagana yung ano niya, mechanism. Ano mga boss, plus magazine. Doon sa dulo ng bato mga boss. Sa dulo ng bato, yun dulo ng marmol. Tubig. Hmm. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Yun yung tumatakbo na yun. Hmm, tignan. Anim. Wala na yata. Wala na. Anim lang naman ito eh. Ngayon sa ano siya. Testing natin sa ano mga boss. Testing natin sa test fire. Tatama. Testing ko. Order na lang ulit ako ng bala. Kung nagkaubusan. Testing ko mga boss sa target. Tatama siya. Pinakita ko na rin naman sa inyo yung ano eh. Yung talsik ng bala niya. Ah, gumagana yung mechanism niya. Maraming mechanism to, itong M four. Hindi ito yung ano na konti lang yung mechanism niya, yung walang magazine. Ito kasi di magazine to eh. Yung bolt action lang, yung sinusubo ang bala isa-isa. Dali lang naman, dali lang yan mga boss. Mechanism lang dito kasi maraming bubuting-tingin ka dito sa M four. Saka yung ano, magazine nito, ang hirap gawin. Minsan naging stuck yung bala niyan pag hindi mo mahuli. Hanap lang ako ng ano mga boss ha. Target.
Yan mga boss. Yan mga boss. Malapit lang muna tayo. Malapit lang. Huhulihin ko pa yung ano niya eh. Testing ko muna baka ba, may balang nakalod to eh. Ah, wala mga boss. Ah, meron. Ito mga boss. Ito mga boss. Hmm. Sa. Pala yung ano niya, lighter. Parang may dadaan lighter. Ano, ano tao? Wala.
Wala po.
Dadaan lighter. Mahina. Wala na yatang gas. Kumahuli yung size niya eh. Ayan. Linga na, di magasin ano? Ha?
Wala.
Tingnan natin, baka may bala pa. Ah, meron pa, dalawa.
Loaded yan, loaded.
<laughs> Loaded siya, loaded. <laughs> Padaanin mo natin ang mga tao mga boss, baka makatama tayo.
Nailang akong daladalahin sa mga ano, mga boss eh. Mga hunting. Kapan-display na lang siguro ito sa bahay to. Pag napanturahan.
Hindi pa pantay no Kuya Red?
Di ano siya eh. Parang totoo kasi tignan eh. Daming mga barangay dyan no, tsaka pulis. Yung panghan ko, yung isa na lang. Parang totoo eh. Nakakailang tignan eh. Kung biglang tingin, para siyang baril na ano eh. Totoo. Siyempre, mainit sa mga ano dyan. Daming pulis dyan sa taas. Sa barangay.
Ay, may gas pa pala.
May load pa palang bala. May load pa siya. May laman ng baril niya. Taas. <gasps>
Ilan ang ganyan mo Kuya Red?
Ito ang m four. Isa pa lang to.
Sniper.
Dalawa. Yung iba wala na eh. Na ano na eh.
Benta mo na po.
Ito maganda kasi ano na to eh. De magazine na ito eh. Lakas. Ang lakas niya. Nakakatuwa paputukin eh. Sarap paputukin eh. Lilihain ko pa siya. Amo na yung bala, last magazine. Bibili na lang ako ulit pag naubos. Anim lang ang laman nito eh.
Ilagay ko doon.
Ito magazine niya. Parang pellet gun ano. Putok. Kasaputok. Pero hindi maganda to dito pang ano, hunting ng ibon.
Mahina lang po ba yan?
Malakas siya. Ano siya, yung forma nga niya, ang nakakailang, maraming ano dito. Sundalo tsaka pulis, baka sitayin ako. Yun o, pataas. Eh, para siyang baril, totoong baril na yan eh. Ang forma, pag biglang tingin eh. Yung isa lang, yung sniper ko, yung pang-ibon. Eh, ganda rin sa mama yun. Ito kasi nakaka, ano, nailang ako. Lalo na pag napinturahan to. Gawin ko na lang pan-display sa bahay to. Pero hindi, may mayari na kasi ito eh. Di-deliver ko na to sa ano ko eh. Yung kuya ko nakakuha nito.
Ayusin mo na lang.
Lilihain na lang, tsaka pinturahan. Para kondisyon pag ano niya. Hmm. May bala na yan. Puputok mo na lang yun.
No.
No. Maiksi lang to. Yung ano niya, ito, tank niya. Hindi yan mahaba. Pero lalaban na sa bayan sa mahaba na tangke na sinasabi nila.
Magkano po ibibenta mo sa kanya? Magkano po ibenta mo sa kuya mo niyan?
Ha?
Magkano po benta mo?
Mura lang bigay ko sa kanya nito, tatlong libo lang. Kasi kapatid eh. Siguro ko tirahin yung maliit. Ah, taas. Ang lakas eh. Nakikita ba ako sa ano?
Opo.
Subukan ko yung maliit. Hmm. Tamaan yung maliit ah. Maganda to pag may scope. So, tablayan. Manginig pati kamay ko eh. Hmm. Yun, tinamaan.
Para kayang sobrang layo ng ano niya.
Ha?
Sobrang layo kayo.
Yung,
Yung pag ginagano niyo po.
o yun ang timing niya eh. Kasi pag inano ko siya dito, dinikit ko na, didiinan niya agad. Pero maiksi yung dito sa magasin, hindi niya masusungkit yung bala. Yan ang timing niya eh. Kailangan layo mo ng konti. Aabot din ng ano yan. Konting diin lang naman sa butin. Pag dinikit mo na agad yun, didiin agad siya. Pero yung magasin, hindi siya masyadong ano, natapat siya sa magasin. Kailangan may clearance para pagdaan niya sa magasin, masusungkit niya yung bala. Tingnan kung may dadaan ha. Kikita ba?
Opo.
Lakas. May maliit kasi na bala. Kaya minsan hindi tumatama. May maliit, di pare-pares ang laki. Hmm. Maliit. Tama na. Sayang bala, maubos. Di magasin pa naman. Tako sa bala to.
Oh, yan mga boss, maraming salamat sa inyo. Uh, lilihain ko ito, tapos pinturahan, tapos pa-final pag ano, ipa-final ko yung gilid ng paglagay ng ano, powder. Yan, maraming salamat sa inyo mga boss. Bye-bye sa inyo. Shout out kay ano, Papa Lars Journey. Shout out sa iyo, Papa Lars Journey. Bye bye.